Hello guys, magandang hapon. Welcome back for another video. At yan, kaka-out ko lang kanina. Bali, walang overtime. At araw ng Martes ngayon. Kahapon, Lunes, O T kami. At pang-umaga na naman. Kumusta kayo? At ito, tamang bike na naman sa park. Dahil wala namang gagawin sa dorm. At share ko lang kung ma- maganda ba magtrabaho dito sa bansang Taiwan. Kung makikita nyo sa thumbnail, yung pamagat nito. Kung maganda ba talaga magtrabaho dito. At itong sagot ko guys. Pero bago ko sagutin yan, kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka naman sa aking YouTube channel para update ka sa mga gagawin kong video dito sa bansang Taiwan. At umpisahan ko na guys. At yun na nga guys, no? Kung sa trabaho, ayos na ayos dito. Maganda talaga magtrabaho dito sa bansang Taiwan. At kaya ako nasabi na maganda magtrabaho dito kasi number one, maluwag. Hindi naman, hindi ko naman sasabing maluwag na maluwag, pero ayun nga, halimbawa, gusto mong lumabas, makakalabas ka. Kung saan mo gusto mong pumunta, makakapunta ka. Yun yung number one guys, maluwag dito. At ayun nga, pwede ka na magmotor dito basta may lisensya ka. Pwedeng gamitin yung lisensya natin dyan o kukuha ka na mismo ng lisensya dito. Pag yung lisensya naman natin dyan, bali i-convert mo lang siya. Asikasuhin mo lang siya dito. May mga babayaran ka rin pagka yung lisensya natin ang ginamit mo dito. Pero pag naman kukuha ka ng sariling lisensya dito, mag-exam ka. Pero English naman yun guys, kaya hindi ka gaano mahihirapan. At pangalawa, yun nga, makakain mo yung mga gusto mo. Parang nasa Pilipinas ka lang. Pwede kang magluto kung ano yung mga gusto mong lutuin. Halimbawa, adobo, sinigang, ganyan, pwede mong lutuin dito. Kaya parang nasa Pilipinas ka lang din talaga. At yung pangatlo, yung lugar. Dito kasi guys, iba-iba yung mga lugar. May city, may probinsya. Guys, daming probinsya sa amin, kaya papansin nyo maraming bukid. Probinsya-probinsya sa amin. Ah, sa city, parang Manila lang din. Mas maganda rin sa maganda rin naman sa city kasi alam na natin pagka city, di ba? Maraming pasyalan. Dito sa amin marami, marami din naman pasyalan. At ayan guys, lumubog na yung haring araw natin. Bali five thirty na ng hapon. Dito ako sa park. At banda doon yung dorm natin. Yan, malapit sa mga building na yan yung dorm.
At hindi ko naman sa kinukumpara sa ibang bansa guys, no? Para sa akin, para sa akin lang, maganda magtrabaho dito lalo sa factory. Kasi sa eight years ko dito, talagang experience ko na na okay na okay talaga magtrabaho dito. Yun nga, maluwag, tapos pwede mong kainin yung mga gusto mo, magluto ka lang. Ah, depende rin pala yan guys sa mga dorm na mapupuntahan mo kasi meron bawal magluto, ganun, meron naman hindi. Tulad sa amin, hindi naman bawal magluto, open naman siya. Kaya mas maganda pag yung dorm na mapupuntahan mo is open magluto. Bili ka lang sa palengke, tapos silutuin mo lang. Yun, pwede mo nang lutuin yung mga gusto mo. At ayun nga, sa sahod naman, ayos din naman sa sahod. Depende rin sa overtime yan guys. Lagi ko sinasabi pagka may overtime ka, mas malaki ang sahod mo. Pag naman wala, sakto lang siya. Kaya ang overtime talaga nagpapalaki sa sahod dito sa mga factory tulad sa amin. Tulad yan, wala kaming O T. Pagka isang buwan kaming walang O T, yung sahod namin, yung basic lang. Kasi pag wala ka talagang O T, basic lang talaga sasahurin mo. At kung may mga kaltas ka pa, mababawasan pa yon. Ayan guys, maraming sasakyan ngayon kasi nga, ano, uwian. Uwian ng mga nagkatrabaho dito. Yung kalsada. At sana guys, nagustuhan nyo ang aking munting video kahit maikli lang. Basta pag nandito na kayo, mararanasan nyo rin kung paano mamuhay dito. Kasi pagdating dito, dun mo talaga mararanasan. At minsan may lugar talaga dito na nakakainip. Kaya pagka ganun, gala-gala ka lang. Mag-bike-bike ka lang ganun. Search mo yung lugar kung saan yung mga may pasyalan para hindi ka mainip. Kaya tulad ko, lagi ako dito sa park. Pag naiinip ako sa dorm, punta lang ako dito sa park. Tambay, ganun, o kaya magbike. Ano lang guys, libangin mo lang ang sarili mo pagka naiinip ka. At paano ba yan? Dito ko na tapos itong munting video vlog na to. Sa susunod na video na lang ulit. At huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aking munting YouTube channel. Ingat kayo lagi. Bye-bye.